Nakunan ng CCTV camera ang away sa pagitan ng dalawang grupo ng mga kabataan sa Barangay Tatalon, Quezon City kagabi. May report si Maki Libradilla live. Morning, Maki.
Yes, June, dalawang grupo ng mga kabataan ang nagrayot sa Caliraya Street, corner Araneta Avenue sa Barangay Tatalon, Quezon City, mag-aalas 9 kagabi. Ang mga eksena, June, nakuhanan pa ng CCTV sa lugar. Mapapansin sa CCTV footage na may nagtatakbuhang ilang mga kabataan na may nililingon sa kanilang likuran. Paparating na pala ang kabilang grupo na kanilang kaaway. Makikita din ang lalaking nakabisikleta na dumaan sa naunang grupo ng mga kabataan. Ilang sandali pa, bumalik ang nakabisikleta, pinaikutan lang pala nito ang kanilang kaaway at saka inundayan ng suntok ang isang binatilyo. Dito na nagsimula ang riot. Ang isa naman, pinaghahampas ng 2x2 ang isa pang binatilyo. Bumalik naman ang isang lalaki at nakipagsuntukan sa nakabisikleta. Ayon sa kagawad ng barangay, hindi nila alam ang pinag-ugatan ng away dahil mabilis namang nagpulasan ang mga sangkot na kabataan pagdating nila sa lugar. Todo pagtatakip din ang mga magulang sa nangyaring insidente sa barangay. Yan ang latest. Balik sa June.
Maraming salamat, Maki Libradilla.